Parang binigyan talaga ng kulay. Yan, ulo. Ano nga yan? Ikaw, ikaw. Ah! Ay! Ah! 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 Ano yan? Ayoko nga yan. Gusto ko to. O, ano, ano, ano? Ikaw, kayo naman. Hmm, ayan. Third. Tagal ninyo. Yun. Out! Patay na naman tayo. Ay! Siya. Hmm? Hmm? Dapat di nyo na yung ginawa yan. Tatanggalin ko sa puso eh. So, di ba, mas madalas siyang mag-add. Wow, maganda yan, pero mas maganda pa rin yung Squid Game. Kaya download nyo guys, kahit ma-ads siya. Tapos kinakailangan din ng wifi or load. Pero okay lang na yata naman mag-connect. Ay! Iba na! Iniba mo na? Ha? Iba na mo? Yun na yan, dom. Ako nga si yung nagsasalita, huwag kayo gagalaw! Pero namamatay naman. Season one pa lang. Pag inulit nyo naman, yan, pag click nyo yan, ulitin din kayo. Ano muna? Laro muna tayo habang nag-iisip pa ako ng content. four, five, six na namamatay. Wow. Wow, ikaw. Yun. Ay. Hindi nagtitiwala. Kayo, kayo.
Ano? Bilis! Sakripisyo kayo. Isa na lang! Isa na lang! Isa na lang! Sacrifice na kayo! Ah! Yes! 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 Season one pa lang to guys. Diba? Nagpapakwa. Yan. Uy! Medyo match nga lang.
Slow down bone growth.
Testing nga natin ulit.
With more growth nutrients versus regular milk.
Saan?
Strong bones and one faster growth at eight
Pwede ata eh. Pwede nga. Pwede yata. Ay. Sa tatlo na lang kami par. Ano to? Lo. Yan. Patay. Season one. Hmm, yan na naman. Ads na naman. Testing nga natin ulit. Testing lang natin guys.
Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Kati gone for good.
Shit.
Dahil one hundred percent dandruff free ka.
Hindi. Hindi ka man hindi. Welcome to season two, par. Season two na tayo.
What's naturally sore throat?
Hindi. Di ka na hindi.
Gaano kabango. Kaya always
Di na na di.
best
Hmm, yan o. Yan o, yung parang ganyan o. Ako yan guys. four, five, six na namamatay din.
Dali! May gatas na pang matanda.
Pa-sounds pa. <laughs>
Palakas ng muscle, buto, at immunity. Senior Power! Yung ng leading senior brand pero half the price lang.
Long, si six legs na. Six legs na tumar. Tara. Tara, takbo, bilis, bilis. May oras pa to guys. Sana sa akin yung tugs na, tugs na. Tugs na, tugs, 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 sabi niya. Wow. Tapos na. Tapos yan naman.
Tara, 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 bilis.
Pag malamig ang morning, hirap gumigising. Mommy to the rescue! Ang Lucky Me Mommy may creamy chicken taste. Sarap na
Ako na. Shit!
Ginaw!
Magsisisi na ako sa... Ay! Yan na nga.
Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? No. E O Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear.
Fuck. Ay, sayang.
Stop staring.
Ay! Yes!
Wait! Gusto mo ng hands-on practice?
Yeah! Bilisan nyo, baka may oras yan, ha? Lo! Di mo kami pinaglaro na yun. Victory! Yes! Next, next, guys.
Sobra-sobrang budget. Isusulo niya yan para
Diba? Puro ads. Pagkatapos ng laro.
Figurista. Twice the blessing, twice the gas.
Yan. Dami na palang namatay ulit.
Isang palit ka pa lang, pangalawa na sa iba.
Yeah.
Worth it talaga ang Pampers. Mas tipid ako dito.
Nanonood si Papa. Putis ng iyong katawan. Ay, nalaro ko na to.
Ang busy-busy niya.
Du-du-du-dung du-de. Du-du-du-ding du-de. Neng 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 na du-du-da du-du-du-shida. Oh, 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 oh. Loh. Kinakabahan pa naman ako pag binabaril eh. Nan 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 nan. Du-du-du-ding du-de. Du-du-du-ding du-de. Neng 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 na du-da du-du-du-shida. Du-du-ding du-de. Du-du-du-ding du-de. Neng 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 na du-du-da du-du-shida.
Matinding palo sa ulo ang kinamatay ng isang lalaking may kapansanan sa Bukidnon.
Du-du-du-ding du-de.
Ang suspect, kapatid pamangkin ng biktima.
Du-du-ding du-de. Binaril pa siya, bay.
Nasa frontline ng balitang yan,
Yan, ito na natin. Nahihirapan talaga ako sa glass breaks eh. Pero dahil tinulungan nila ako, ng players, boom!
Ng kanilang bahay sa Barangay Managok, Malaybalay Lunes ng Kilala ang biktima na si alias Junior,
Tapos na. Tapos natin ang season one. Today. Na, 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 yes, meron siyang mga kasama.
Sure.
Bakas pa ang dugo sa sanga nang makita ng mga otoridad.
Oh! Yan na naman.
Ang suspect sa krimen, ang nakababatang kapatid ng biktima, si alias Bochok. Base sa investigasyon ng mga pulis, nagtalo ang dalawa bago mangyari ang krimen. Hindi malinaw kung anong pinag-awayan nila, pero may diferensya raw sa pag-iisip si Bochok.
Tara, tara. Tatlo pa sila.
Matapos ang pamamalo kay Rigor, sinubukan pa raw ilibing ng suspect ang bangkay ng kapatid sa labas ng kanilang bahay.
Stop! Huwag kayong gagalaw! Lalo, gumalaw. <laughs> Huwag kayong gagalaw, please lang. Joke lang. Huwag kayong gagalaw, please lang.
Pahayag ang suspect, mahaharap siya sa reklamong homicide.
Huwag kayong gagalaw. Joke lang. Tara, tara, tara.
Nagbabalita mula sa Frontline, Tampo.
Woo! Sheesh! Nanalo pa tayo.
Five. Nagbayad na nga para sa founding anniversary ng eskwelahan. May kilo-kilometrong layo pa ang nilakad
Ang daming kasama.
dahil sa nagpabot.
Sikan kasi to eh.
Nasa Frontline Balitang yan, J C Cosimo.
Shit. Gusto nyo bang maglaro tayo ng G T A?
Matapos mapalaban sa kilo-kilometrong lakaran ang mga estudyante ng Bestlink College of the Philippines sa Hermosa, Bataan noong Linggo.
Like guys pag gusto nyo, tapos share nyo to ta kung ayaw nyo naman.
Ang ilan sa kanila binabaybayan at inaalalayan ng kanilang mga kaklase. Galing silang Metro Manila at dumalo sa founding anniversary ng kanilang paaralan sa isang resort sa Bataan. Kwento ng ilang estudyante, hindi na nakapasok ang mga sinakyan nilang bus sa venue dahil sa dami ng dumalo. Kaya sa kalsada na lang pumarada. Pahirapan tuloy sa paghahanap sa bus.
Yan, seryosin ko na. Guys. Baka kasi magka, baka mamatay kasi tayo.
Wala silang magawa dahil required umano silang umattend at nagbayad pa sila ng nine hundred pesos o one thousand pesos depende sa kurso.
Pwede, kawawa naman tayo. Ay! Natapos na lahat! Kawawa.
Sabihin nila na, kung hindi ka sumama, wala kang grade sa ganito.
Ay!
Hindi ka sumama, wala kang project.
Kaya ani ng magulang,
Halikan.
Nagbayad kayo ng
Sila sa harapan.
tapos pagdating doon, ganun pala ang ganap na nila.
ang Commission on Higher Education o ipapaliwanag ang Bestlink.
Guys, pinapanood nyo ba to? Sama man nga ako dyan. Joke lang.
Requirements Regional Office sa paaralan para sa off-campus Titingnan din ng CHED ang umano'y pagre-require sa mga estudyante dumalo sa aktibidad na sinasabing pinayagan na nila.
Oy, wag niyo akong na. Huwag niyo tularin ha. Ba bastos yun guys, bastos. Wala, ano to? Di ko alam to ah. And go.
Kung papatunayang may paglabag ang paaralan, pwede silang utusang i-refund ang kinolekta o kaya'y masuspende sa pagsasagawa ng off-campus activity.
Takbo. Ako'y hinalikan. Nanggigigil siya sa akin, kaya niya akong gigilan.
Sinubukan namin kunin ang panig ng Bestlink, pero ayon sa gwardyang nakausap namin, walang pasok ang mga estudyante at staff ngayong araw.
Sabi niya sa aray ko.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosimo, News five.
Unconstitutional ng ilang petitioner sa Korte Suprema five Kaugnay pa rin niya blanco.
Comment part two guys. Thank you.